Oo.
Ang tao nung pagkadidiyo. Ay, are, ah, ah, kita na ako, kaya na ako.
Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang pang-apat na araw sa pag-harvest namin ng niyog dito sa gilid ng kalsada. At makikita nyo na naman ang mga poging parakanggot kung paano mag-harvest ng niyog dito sa probinsya ng Sorsogon. Sinuot ko na dito ang aking protective gear at para ako ay makapag-umpisa na. Kung napansin nyo ay mag-isa lang ako dito nagbubunot mga kapogi dahil ang aking biyanan ay nagbubunot doon sa kabilang tambak. Nung natapos na siya doon ay lumipat na siya dito banda sa itaas. Nung natapos na ako dito ay sumunod na din ako doon sa kanya. Ang mga nagsusungkit naman dito mga kapogi ay umakyat naman doon ulit sa itaas ng bundok. Tapos pinapagulo na lang dito ni Pa ang mga bunga ng niyog kapag wala na kaming binubunutan. Tapos habang busy kami dito sa kakabunot, bigla naman tumigil dito si Pa at binaba ang daladala niyang itak at dali-daling kumuha ng bunot. At alam niyo na ang susunod na eksena. Sa nakagets, alam niyo na yan mga kapogi. Tawag dyan galawang pogi. At dumating dito ang iba pa namin mga kasamahan para maghakot na ng mga niyog na amin ang nabalatan. Nang natapos na kami dito ay lumipat na kami doon sa bago naming mapapwestuhan at iniipon na nila dito ang mga niyog doon sa lugar na aming pinagbubunutan. Tapos busy naman dito si Kuya Tog sa pagsusungkit ng niyog. Paulit-ulit lang ang ginagawa namin dito mga kapogi, pero paiba-iba lang ang area na aming pinagkakanggutan. Di rin maiwasan sa mga kasamahan na ikay pagtitripan.
Oo. Kita ko sa video.
Tapos uminom muna ako dito ng sabaw ng buko para hindi tayo ma-dehydrate habang tayo ay nagtatrabaho. Iba pa naman ako ma-dehydrate, lalong pumupogi. Ew! Nang natapos na kami dito ay sakto naman na oras na naman ng panananghalian. Kaya dali-dali na ako dito umakyat sa gilid ng daan. Kaya naabutan ko naman dito si Mister Pogi nagtatali ng sako. Hindi ko to pinansin dahil ang mga pogi hindi nagpapansinan. Pagdating ng hapon ay lumipat naman kami dito sa gilid ng daan. At pagkarating ko ay nag-uumpisa na sila dito sa pagsungkit ng niyog. Mainit ang panahon ngayon dito mga kapogi. Kahit kunting galaw mo lang o trabaho ay kaagad ka naman pagpapawisan. Kaya habang di pa kami nag-uumpisa magbunot dito ay kanya-kanya na kaming kuha sa mga nahulog na buko. Para maibsan lang ang init ng panahon, ito lang ang solusyon. Tapos ay nag-umpisa na ako dito magbunot sa mga nakatambak na niyog.
Ang tao nung pagkadidiyo. Ay, are, ah, ah, kita na ako, kaya na ako. Kada delia. Oh, oh, ha, ha, ha.
Tagilid!
Tagilid. Mga kasama, ang sombrero ito ay payaw. Walang makuhang iba. Pasensya ka na, pare.
At nang natapos na kami, ay lumipat na kami dito banda sa may kalsada. Dito ay pinapagulong na lang ang mga niyog mula sa taas at amin na lang ito binabantayan sa ibaba. At bago sila dito magpagulong ng niyog, ay sumisigaw na lang kami kapag wala nang sasakyang dumadaan para iwas disgrasya sa mga motorista. At nagsisinyas naman kami sa mga dumadaan pag wala nang may gumugulong ng niyog.
Kaya minsan ay hindi talaga maiwasan at mababantayan ang mga gumugulong na niyog mga kapogi. Kaya po sa mga motoristang dumadaan, pakibawasan na lang po ang takbo ng iyong sasakyan pag nadaanan nyo kami dito sa gilid ng kalsada para maiwasan natin ang aksidenteng di natin maaasahan. Kaya hanggang dito na lang muna tayo mga kapogi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.